Chikatezz today.
Kamakailan nga ay nakakuha ng atensyon si David Licauco at Alex Manalang sa publiko dahil sa mga chismis tungkol sa kanilang posibleng relasyon. Maraming fanay ang nadismaya at nasaktan matapos makita ang mga viral video nina David at Alex sa Siargao na tila malapit sa isa't isa. Makikita kasi na naghahawakan ng kamay ang dalawa, magkaparehong suot, masayang nag-uusap, at ang malala may eksena pa, kung saan sinasabing nakakandong si Alex sa kandungan ni David. Ang mga chismis tungkol sa posibleng relasyon nina David at Alex ay nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa publiko, lalo na sa mga fans ng Barda. May mga nagsasabi na dapat ay ihiwalay daw ang real life sa real life, subalit ang iba naman ay nadidismaya sa mga lumalabas na balita. Ang mga post na may hashtag na Barda ay puno na ngayon ng mga komento, tulad na lang ng, wasak na ang pantasya, lusaw na daw ang delulu, na nagpapakita na nawawalan na ng pag-asa ang mga fanay sa posibilidad na pagkakaroon ng totoong relasyon nina Barbie at David. Ang ilang fanay ay sinisisi ang aktor sa pagiging masekreto nito tungkol sa kanyang personal na buhay, kaya hindi maiwasan na ang ganitong mga aksyon ay nakakaapekto sa mga emosyon at pagmamahal ng mga fans sa kanilang paboritong love team na Barda. Malaki daw ang epekto nito sa Barda Love Team, maaaring maapektuhan ang mga future projects nila na umaasa sa kanilang chemistry dahil sa pagkadismaya, at mawawalan na ng interes ang mga fanay. Ngunit kung si David at Barbie daw ay patuloy na magbibigay ng mahusay na pagganap sa lahat ng kanilang gagawing proyekto, maaaring hindi importante ang real versus real divide. Ganun pa man, bilang pagtugon o pagtatanggol ni David sa kanyang personal na desisyon mula sa mga bashers, hindi niya kinukumpirma o tinatanggi ang relasyon na nagpapanatili ng misteryo, at hindi naman daw nawawalan ng mga fans ang aktor. Ang ginagawang pananahimik ni David ay nagpapakita daw ng confidence at maturity, at mukhang hindi naman daw makakaapekto sa career ni David ang nasabing chismis. Sa halip daw ay maaaring magdagdag pa ito ng interes sa aktor.